Ayan. Magandang, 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 magandang umaga po mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ayun po eh, bubutas kami. Narito po ang ating mga kasama. Sina kapatid na Edmar, kapatid na Buboy, si kapatid na Janjan, at saka kasama rin natin sila ate yung nagpapakuha ng buto. Ayan po sila. May pahintulot po ito sa kaanak mga kapatid. Saka siyempre ang inyong lingkod, it's me kapatid.
Iba kasi nagagalit eh pag walang paalam.
Tara mga kapatid, butasin na natin to. Baka butasin pa ng iba. <laughs> Ayan. Ay, yung lapid, ari, kahit mabasag na.
Oo, hindi man may kakabit na ulit doon.
Oo, panibago na yun eh, panibagong pangalan. Ayan po mga kapatid, kahit daw mabasag na yung lapid.
Tangin rin kapatid eh. Alikabok yan.
Pakikuha mo yung one piece kaya. Nandun nakabilad.
Saan ba nakalagay?
Sa may puso.
Sa
Sa may puso siya.
Ha?
Nakabilad kanina.
Doon pala
Ah, talaga may pwesto kayo sa ulo.
Kasi nung namatay ito, wala pa eh, 2013 kasi namatay ito. Kuya matapos na nila. Sabi na dito. Eh, kinuha ng asawa ko ng ano doon. So,
Tignan natin na, pre. Ilibingan din naman din, no?
Oh. Bebe sa libing niya.
ibig sabihin, paano yung ano, kausap mo, hindi magalit yun?
Ano po?
Yung kausap mo?
Okay. Sila kuya ano naman. Hindi naman iba yan dyan. Puputa.
Bukas sa akin may papasok yung anak ko. Bukas na may papasok ako dito ng anak ko. Eh,
Ah, bukas yung papagalitan dito.
kukunin niya na ngayon, pero dito na bukas.
Lilibingan din pala to sa Huwebes. Sa Huwebes din pala lilibingan to.
Kasi sila doon ng isang araw.
Sa amin dito. Hindi naman nakangat tulad sa Maynila, manpangat ang kapangan sa loob biyahe.
Oo.
Dito sa amin, wala.
Kapatid, dali ka rito. Ito nga pala ang isang kasama natin, mga kapatid, si kapatid na Mario, kumuha ng kutsara. Mabigat.
Hindi, oh, baliwala yun.
Yan!
Oo, oh, ang lakas na yan.
Wala pang kain.
Paa!
Oo.
Wala pang kain yan, Jo.
Wala pang kain yan, no?
Hindi pa daw.
Oo.
Talagang malakas na.
Oh, talaga.
Wala pang kain yan.
Walang kain yan.
Almusal to.
Eh, itong karton, buto rin to.
Kaya pag may kain pa.
Oo.
Nasa karton.
Ba't nilalabas mo yung tititititlo?
Mga buto din ho na, ayan yung dalawang buto nila.
Hindi makakaigib na ako.
Tatlo, Royal.
Tayo ginagawa.
May balot ba yan? Nung parang nilibing ni po nanay niya, ganyan talaga dala niya.
Ano, alam ko, dapat ganito yung nanay ko.
Bakit sa papel?
Butasin mo, kapatid.
Ang gamit niya. Anak niya sa libing.
Gamit nga, gamit.
May plastic eh.
Oh, matigas.
Paa.
Buto.
Paa bata.
Buto.
Buto pare.
Ito.
Tigas eh.
Ilang buto yun nandun sa loob?
Aba ko yan sa nanay ko yan.
Yan sa asawa ni Kore.
Dalawa.
Sa nanay ko ho yan.
Asawa ni Paing yan.
Sama yan.
Sa nanay ko ho yan. Galing
Oo, kasi yan lang
Oh,
niyo ho yan ho.
pangalan eh.
asawa ni Paing yan, eh,
Buto ito mga kapatid.
Buto, buto.
pinasok dyan.
Pigilan nyo.
Ibig sabihin pala yung nanay niyo, nakalagay lang sa kaptay.
Oo, yan ho. Galing pa ng Bicol yan.
Bicol. Galing Bicol.
Itong buto na to.
Oo, galing Bicol pa yan.
Kaya maganda pagkakalagay.
Ay, tali.
Ito.
Tara, kapatid.
Kaya ito po sa authorized para sa na hindi magpapalit-palit. Hindi ko kasi tawagan. Kailangan nyo kasi ng pagdadala.
Kaya ano ang ano niya sa ana, papanoorin ko yan.
Ayun.
Ano?
Nalalakan mo siya.
Nakapag ano sa inyo, nakapag-follow.
Pano, ayun.
Kapatid Rene TV.
Rene?
Oo.
Kapatid Rene TV. Meron akong kapangalan dyan, Kapatid Rene lang, walang TV.
Basta pagpunta kayo YouTube, search nyo lang yun, lalabas.
Ah, okay.
Ito. Para tayong nasa ulap mga kapatid. Ayan, may usok. Pakalapad ng nito na ito, no?
Dalawang mata.
Yes yata.
Dalawang mata, isang mata yan.
Dalawang mata, pre.
Dito na lang, nasa kanto.
Eh,
Dito, pre. Ito, ito. Ito, pre. Ito, pre.
Yan, yan, yan.
Oh, pinasok na po, mga kapatid. Kinuha na po yung buto sa loob.
Mga katal naman cameraman mo.
Nenervyos ho.
Hindi ko abot eh.
Ha?
Kaya pinasok na natin, kapatid.
Yeah, yan.
Sadyang ganun pag may camera.
Ah, ayan.
Jojo. Sadyang ganun pag may camera na.
Lawanay.
Yan ba rin papasukan ni Gilope? Ang alak ni Gogoy. Ha?
Mga sinaunang kataon pa to.
Oo.
Titibay. Kung bago to, durog na to.
Lawanay.
Hindi lawan ito.
Lawanay.
Tunay na kahoy yan, no?
Oo, lawanay.
<laughs>
Ngayon kasi puro lawanit na lang.
Oo. Oo nga. Tapos kasi ito ng tubig kasi hindi na ano.
Hindi, hindi.
Hindi
Sige, sige. Sige.
Bata lang pala yan.
Sige.
May tubig, ano. Ay, basa, ano.
Basa-basa.
Ano kasi yan, kinamatay niyan inalunod.
Ah, nalunod.
Hindi mo ba yan?
Ayan.
Ha?
Hindi mo dyan.
Nalunod yung kasi yan.
Bata pa to.
Putol.
Oo nga. Mga ano yan, mga 15 nung nalunod.
Tibay kaya to?
Di pa.
Oo. Oh, yan po, ulo. Dandahan, natalsik dito. Uy! Dandahan, natalsik.
Ang sunod, paglilibingan ni Gilope.
May sasakay ka.
Medyas. Medyas.
Linis na linis na pagpapasukan ng tiyuhin.
Oo, talaga naman linis na linis eh.
Piyuhin ba?
Iyo, ni Bobo.
Aray, aray, aray!
Magaray. Okay na.
Lab na laban tiyuhin.
Ngayon kapatid na Edmar itong pagpapasukan sa Huwebes ba?
Tiyuhin niya.
Tiyuhin niya. Tapos ngayon itong buto na ito, bali tatlo. Dadalhin po sa ibang probinsya ba o dito lang?
Diyan lang ho sa Tanza din sa Umboy.
Umboy.
Sa Tanza rin, sa Umboy.
Yung boy.
Ililipat din to mga kapatid.
Oo.
So yun po mga kapatid, huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong video ko.
Oo.
Maraming salamat po.